Maganda ng mga halaman, Kuya Joel. Thank you. Sis Elise, hello. Mag-love shout out. Ayan, tingin lang dito. English. Lavender. Ano yan? White cornflower. Thank you po. Salamat, Sis Elise. Kuya Joel, salamat. Wala, naabot kasi kami ng ulan eh. Oh. Ang ganda-ganda ng panahon kanina. Biglang bagsak naman yung ulan. Nakulong kami dito. Sa loob ng nursery. Sa loob ng nursery. Kuya Joel. Naihip. Lakas ng ihip. Ganda talaga sa mata tong mga bulaklak, no? Hmm. Anong gulay ang nakuha mo? Wala kang gulay na nakuha? Ito maganda rin. Kasi hindi naman ito mga perennial kasi.
Kinuha ko para na.
Anong kulay ang bulaklak?
Yan eh. Ano?
Tara, okay na ba?
Ano?
Basa ng shoes ko. Ito. Ay, hindi siya, no? Hindi ito mga perennials. Ang perennials nandun sa kabila. Tara, ganun ba yan? Ganyan, no?
Ganito. Maliit. Mahal yan eh.
Ayan. Tama, tara na.
Ganito din yan eh.
Let's go. Nasaan na yung ganyan ko, no? Wala na?
Oo.
Tara, na-over ano na siya. Ganda ng kulay. Bayad ka na niyan. Wala na bang ulan?
Bayad ka na. Wala akong dalang card. Bayad ka na. Ang ganda oh. Lalabas na ako ha. Kasi nakaano ko.